Kapansin-pansin na mas naging disiplinado ang mga motorista mula nang ipatupad ng MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa ilang pangunahing lansangan. Sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, sumusunod na ang mga motorista sa 60 km speed limit. Hindi na rin lumalabas sa motorcycle lane ang karamihan sa mga motorcycle rider, kaya naman humaba ang pila dito.
Mabagal po yung usad ng ano eh, daloy ng sa motorcycle lane.
Nagkukumpul-kumpul lahat. If malapit lang yung pupuntahan mo, tumatagal ka rin ng oras kasi para kami pumipila eh.
Ang tinig ng ilang motorcycle rider, kung lalabas sa linya ang isang motorcycle rider, maituturing itong disregarding traffic sign na may 1,000 pisong multa sa unang paglabag, dagdag na multa na 100 piso kung nakatsinelas at 1,500 pesos kung walang helmet. Kung sisilong naman ang mga motorcycle rider sa mga underpass, maituturing itong obstruction na may multang 1,000 piso. Sa gitna nito ay mayroon pa rin mga pribadong sasakyan na pumapasok sa motorcycle lane. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, ayos lang na dumaan ng bahagya ang mga pribadong sasakyan sa motorcycle lane kung halimbawa ay tatawid sa U-turn, pero bawal na magbabad.
Makikita natin na pag may nakatutok na CCTVs, marami nag-iingat at sumusunod sa batas trapiko. Kaya palang sumunod ng ating mga kababayan na motorista pag meron pong nakatingin na hindi po namin kaya mano-manong gawin.
Ang tinig ni MMDA Chairman Romando Artes.